Hi guys at mga kapatid, ipinipilit na si Kristo ay Diyos sa Juan 1:1 hanggang 14, wala ka namang nababasa doon na si Kristo ay Diyos. Ang ibig sabihin ng berbo, isang uri ng banaag na kaisipan na mula sa Ama. Dahil ba nakabasa ka ng berbo na kasama ng Diyos, agad mo namang inuunawa na ang Kristo ay may kalagayan na? Paano ngayon kung sasabihin ko sa iyo ngayon din na ang Diyos ay walang kasama? Tutulan mo ba ang mismong pahayag ng Diyos sa iyo? O ito, kung ipipilit mo talaga na ang berbo na si Kristo na nasa kalagayan na at kasama ng Diyos, paano mo ito ipaliwanag? Basa Deuteronomio 32:39. Tingnan ninyo ngayon na siyang Diyos na mag-isa at walang ibang Diyos na kasama ko. Ako ay pumapatay at ako ay bumubuhay. Ako ay nanunugat ng malubha at ako ay nagpapagaling at walang sinuman makaagaw mula sa aking kamay.